Isa sa miyembro ng mga sundalo ang nagbigay ng aral at mga karanasan niya sa pagiging isang sundalo. Siya ay isang sundalo na naglilingkod sa ating bansa. Ngayon, siya ay naghihintay ng kanyang susunod na tungkulin. Tayo na't ating alamin kung anong klaseng mga paghihirap o hamon sa kabila ng kanyang pagiging isang sundalo.
Ah, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si P F C Ricky P. Esguerra Junior, nine five five eight three four, Infantry Philippine Army. Ah, ang unit ko po ay forty-second Infantry Battalion. Nakabase po kami sa Dolores, Eastern Samar.
Ano po yung mga karanasan niyo sa pagiging sundalo? Mga paghihirap na naranasan niyo po?
Mga naranasan ko noon, siyempre kami yung ano, yung bagong kaming recruit eh. Private pa kami noon. So sa amin talaga lahat na obligasyon, sa lalo na sa operation, sa amin yung kaldero, sa amin yung gasolito, sa amin yung lahat, lahat talaga. Tapos yung naranasan pa namin noon, na-encounter kami sa dyan sa Barangay Baylabo, naharas kami dyan, ambush kami dyan. So yun, bakbakan kami ng halos three hours noon. Ah, pinakaunang encounter ko noon, pinakauna namin experience ko noon bilang private sundalo. So, talagang ah, kung hindi mo susundin, yung kung hindi mo i-apply at kung hindi mo i-adapt yung mga itinuro, parang ah, may kalalagyan ka. Kaya dapat susundin natin yung sa training pa lang, sumunod ka, sumunod ka ng sumunod para mabuhay pa tayo.
Gaano po kahirap yung pag-training niyo?
Bali, una-una kasi niyan, from civilian to military attitude yan, no? Ah, talagang kailangan buo ang puso mo na magserbisyo sa bayan. Ah, ang hirap kasi kailangan kung mag-aplikante ka, ah, kailangan yung ano mo, yung physical fitness mo, pangalawa yung kalusog, kalusugan mo, tapos yung mental health mo, kailangan physical health ka din dyan, kasi yan ang binabasihan. Ah, ang hirap ng training, napakahirap talaga ng training. Six months mong bubunuin yun. At ah, maglalaban-laban pa kayo sa pag-aplikante pa lang. Kung ang quota ay one hundred ninety lang, tapos aplikante kayo three thousand. So, laban-laban talaga. Kailangan matibay yung pangangatawan mo, matibay yung pag-iisip mo, physical fit ka, mental health ka, mental fit ka.
Tapos, sumabak na kayo sa training, sa pagsasanay, yun, talagang uh, susubukin talaga yung kaisipan nyo, kalakasan nyo, ang pangangatawan nyo. Hirap, sobrang hirap talaga kasi dun kayo huhubugin ng mga trainers nyo. Kung paano kayo makasurvive, kung paano kayo makaligtas sa mga mission nyo. Ituturo yun ng mga trainers nyo. Uh, napakahirap, pero kayang-kaya naman kung desidido kayo na maglingkod sa bayan.
Ilang buwan po kayo bago maka-uwi sa pamilya niyo?
Actually, depende yan sa sitwasyon eh. Kasi kami, may pribilehiyo kaming sinasabi na pwede kami makapagbisita sa pamilya namin. Uh, bibigyan kami ng uh, ten days, uh, twelve days, fifteen days, twenty days. Depende pa yan kung sa sitwasyon ay medyo magulo yung area namin, medyo matatagalan pa kasi kailangan namin ma-solve yung uh, insurgency doon sa area namin. Tapos, uh, after nun, uh, kung medyo tahimik na at medyo mapayapa na, doon na kami makakapili. Kunyari, makakauwi na kami ng three months, minsan six months pa inaabot, at minsan yung medyo masama pa talaga pangyayari, inaabot kami minsan ng isang taon.
Sa isang taon po na yun, paano niyo po natitiis yung pamilya niyo?
Uh, siyempre, sa sinumpaan namin, no, yung talaga yung panunungkulan namin sa ating bansa na protektahan at gabayan ang ating mamamayan Pilipino, uh, isagisag natin ang uh, bansang uh, Pilipinas. So, sa pamamagitan nito, natitiis naman kahit papaano kasi meron naman tayong uh, communication eh. Through messenger or uh, ano pang application, nakaka-video call tayo sa ating pamilya, uh, nakikita natin sila, tapos kakausap. Ay, ang, ang hirap lang kasi di natin masusubaybayan yung mga anak natin kasi buwan at taon talaga na minsan hindi kami nakakauwi. So yung pagsubaybay dun sa anak at uh, yung paglaki nila is uh, napakahirap din sa part namin. Pero natitiis naman kahit papaano. At least nakikita namin yung bata, yung magulang namin, mga kapatid, kamag-anak, na okay sila, okay ang situation nila. So yun, nakakatiis naman kahit papaano. So ngayon, uh, meron na akong ano, seven days na natitira sa aking uh, bakasyon, sa aking R and R. So talagang bawat araw niya isusulitin ko, kasama ang pamilya, kasama ang anak ko, kasama ang magulang ko. So yun, uh, mapaligaya ko, mapaligaya ko sila at uh, makasama ko sila. Gagawin ko ang lahat para sa nananatiling araw ko pang makasama sila.
Ano pong gusto niyong mai-advise sa mga kabataan na nangangarap maging sundalo?
So napakadali lang. Unang-una, mag-aral kayo ng mabuti. Ang payo ko lang sa inyo ha, habang bata pa kayo, huwag kayong magbibisyo. Number one yan na uh, sisira ng katawan nyo. Magbisyo na kayo kapag kayo nakapasok ng serbisyo. Yun, ang mag- magandang bisyo talaga, serbisyo. Ang advice lang namin, uh, magpalakas ng katawan, uh, aral ng mabuti, kumain ng masustansyang pagkain. So, dito, sa sundalo, kung kayo hilig magbaril, iniingkanyo ko kayo, ini ko kayong may mahilig magbaril. Dito, sa sundalo kayo, huwag kayo sa N P A. Dito kayo sa Philippine Army. Dito kayo sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Eh, pangit ka, pero ang uniforme mo maganda. Army nakalagay sa'yo. Tapos ang apelyido mo. Yan ay isang proud. Maging proud ka na kung makapasok ka sa Philippine Army, ikaw ay nagsisilbi sa bayan, ikaw ay nagsiservisyo sa mamamayan ng Pilipino, at isinasagisag natin ang watawat ng Pilipinas. Number one yan na uh, sisira ng katawan nyo. Magbisyo na kayo kapag kayo nakapasok ng serbisyo. Yun, ang mag- magandang bisyo talaga, serbisyo. Ang advice lang namin, uh, magpalakas ng katawan, uh, aral ng mabuti, kumain ng masustansyang pagkain, para for the for the for applicant, ano na kayo, talagang condition ng katawan nyo. Hindi na kayo yung uh, mag-a-adjust. Kung kayo ay uh, naghihirap dati, tapos gusto nyo makapaglingkod sa ating bayan, so dito, sa sundalo, kung kayo hilig magbaril, iniingkanyo ko kayo, ini ko kayong may mahilig magbaril. Dito, sa sundalo kayo, huwag kayo sa N P A. Dito kayo sa Philippine Army. Dito kayo sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas. At uh, mabibigay, libre. Pangit ka, pero ang uniforme mo maganda. Army nakalagay sa'yo. Tapos ang apelyido mo. Yan ay isang proud. Maging proud ka na kung makapasok ka sa Philippine Army, ikaw ay nagsisilbi sa bayan, ikaw ay nagsiservisyo sa mamamayan ng Pilipino, at isinasagisag natin ang watawat ng Pilipinas.